Ah, mga kaisan, magandang hapon. Tayo po'y pauwi ngayon, maya-maya. Pero dito po ang tulog natin sa bukid. At wala pong tao. Di ba't ang itay po ay nasa ospital? Ay ano, didiskarte lang po tayo ng... Mahirap din naman po ang walang tao din sa bukid. Si Mrs. po at si nanay ang magbabantay mamaya. Bukas po ay sinakambal, saka si Utol Ace. Ah, papain lang po ng ano, pang diskarting pang-ulamin po. Pag wala tayong nahuli mga kainsan, ayan, lain. Oo, yan. Lain po. Kasama po natin si ano, si Bukuman po. Ito.
Magandang hapon po. Papain po ng tibsik.
Ah, ay ganda ng spot din eh. Talagang tining na are. Are.
Ay di.
Sa dini.
Diyan nga kuya, din din.
Tutoy. Dini, istakan po. Oh. Basta't po ba siya nagtitining-tining? Ay, yung ganda rin tibsik mga kainsan. Pagkasama mo yung matatanda, huwag mong hahakbangan. Naku, sinasabi ko. Sasabihin sa'yo magmamalas. Ano ka, totoo kaya yun? Sabi ng matatanda. Mamaya po eh, hatak na hatak ang bawigan niyan. Nakakita na naman po ako ng buko. Ito, sarap po buko. Yan oh. Yan po, buko. Alin din ang bura ito, ari. Yun oh. Kukuha po tayo. Babaakin po natin. Yeah, may pang-ulam na po kami. Mamaya ay higsal po tayo. Nalahok ko po rin ng lagakway. O kaya po ay pansit. Lusot na. Kahit di makahuli ng hito.
Kaya na ko kaya sa ilalim na yun. Wala no. Pasintabi po sa mga kumakain. Bulati po are. Ay nako. Nagbabag na rin mga aso. Toy, baka mabuslot ha. Eh malalim. Kailangan po yung malaki ang bulati. Para po malaki din ang susunggab. Isa pa dun ito yung kantong yun. Magandang spot nun. Yun. Isa pa doon. Yung tining na yun. Parang yung medyo alanganin ay. Dapat ay dini. Malakas ang ah.
Kaya dyan na.
Ha?
Diyan na.
Dini. Malakas ang agos eh. Tilapia po. Alam mo mga kaisan eh maganda po manghuli. Pag ganyan pong linab ang tubig. Yung po bang medyo labo. Mga kaisan, kasaka lang uli natin sa bukid. Gawa ng ano po. Nagbantay po tayo sa ospital. Ay si Bombay po ang naandun. Pero pasaka din po at inaantay lang po si nanay. Hali-halili po kami at mahirap din namang walang kasama po ang itay ay. Baka po si Utol Ace mamaya makaaga. Papandawin lang namin mga kaisan yung ano, yung aming ipinain na ano, na isda kagabi. Kagabi pinuntahan namin. At diyan din po kami natulog kagabi sa bukid. Ay ano po, nahuli lang din namin ng isa. May huli kaya mga kainsan, batak ah oh. Ano kaya? Ay nakawala. Sayang. Wala. Bigla pong lumaki ang tubig oh. Ulan ng kanina. Wala.
Kaya lagi dun.
Kung kaya ang akin dun, hindi ka nasira ng baha. Bigla pong lumaki ang tubig. Wala, mauwi po kami sa laing.
Kung po pala tayo nagpain kagabi doon, ay yari po pala anod. Ay, lakas ng anod. No, may marami main ko doon. Are po, tinira po namin sa ibon. Hindi naman po binalikan. Kakainin na po namin. Makaaksaya lang eh. Oh. Hindi po binalikan ng ibon. Are po, manubalang. Tatalipan po natin. Ano to? Hati tayo.
Hati.
Hati po. Kasama po natin si Bukuman. Are po, eh, hello po sa mga Ilocano. Mga nakasama kong Ilocano dati. Nangangain po ng hilaw na papaya, sausaw sa suka. Doon ko po ito natutunan sa kanila din. Mahilig din po sila sa ganito. Sa amin naman po inakain din ng ganito pero hindi po talaga siya mahilig. Siguro hindi naman lahat ng Ilocano mahilig din. Pero sinasawsaw nila sa suka. Sa amin naman, sa asin. Depende kanya-kanya nga lugar eh, ano. Papaya po, manubalang.
Hindi ba?
Masarap ito, utoy. Hindi ka ba nakatikim ng ganito? Subukan mo. Oh. Subukan mo lang ng konti.
Parang pwede ng pang iskabitsi ah.
Hindi. Ito lang ang masarap. Yan.
Wala tayong suka.
Wala. Ayan po. Oh. Para na po siyang hinog na. Kaya laang po, manuba lang. Ba't nakagustuhan mo yan?
Lasang papaya.
Ha?
Lasang papaya.
Papaya nga ito ah. Oh. Lasang papaya daw po. Ayan po. Sa mga hindi pa nakatry, meron po siyang ligat ng kaunti na matamis yung loob. Maligat yung bandang kalahati. May kunat. Busog na. Ano ba mo? Ha? Ha? Saba? Laki ako.
Hindi na tayo makapagpanghalian.
Medyo makati nga lang sa gantong nguso. Makati. Ng kaunti. Kaunti lang. Makati hindi. Kinakati ako. Pwede niyong hugasan bago kainin sa mga bata. Sarap. Ang kapal lang pala. Para siyang pang ano, yung bang kung nakakatikim kayo ng ano, mahirap ipaliwanag ay. Basta papaya na maligat.
Oh. Sabi po. Kuya, magpapainom na ako na rin ating tubig.
Saan? Diyan lang sa kalapit.
Oo.
Huwag ka tatawid sa baha. Diyan lang sa kalapit ng bahay.
Ano, tayo, mahuli ka na? Ha? Ah, daming laing mga kainsan. Pang pangat po. Pero isasalansan ko na mga kainsan. Kaya ano po natin bukas, papangatin. Para po malalaya-laya ng kaunti.
Toy, nalaglag. Toy, nakahuli ka na. Ha? Toy. Eli boy, nakahuli ka na. Madagtalaang po ito pangunguha. Ayan po. Kaya mapapansin nyo po minsan ay madumi ang aking kuko. Eh ganun po talaga sa bukid. Kumbaga ba'y ano nga talaga siya. Ha mga kaisan, nakompleto na natin 50 balot po.
Kuya, nakahuli na.
50 balot. Ha? Ah, nakadali ka ah. Hito. Ah mga kaisan, sibo ko man po, nakadali ng hito. Ay, tatlo na ito eh. Ayun oh. Pakita mo ito eh. Ah mga kaisan, ano po oh. Hito po. Ano pa ito eh? Samahin doon sa dalawa mo. Ah mga kaisan, magluluto naman po ang ng pinangat. Abangan po ninyo. Sarap po na rin ulam. Gagataan po natin ng mga 12. 12 niyog. Hahanap po tayo sa niyugan. Yeah mga kaisan, maraming maraming salamat po. Ingat po lagi at may bagyo. At yan. Sa lahat po ng dumaranas ng baha, ay pag-pray po natin sila lahat. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat at ingat po lahat. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Ah, mga kaisan, namimiwas po yung ating inaanak.
Ano to, eh? Marami nang huli. Tauhan po ni Kabis Friend. Patamlong ba kayo? Toy.
Oo.
Patamlong. Sali ba kayo? Sali? Hindi.
Oo.
Ah, sali na.
Oo.
Ano to eh?
Kakaunti pa.
Marami na rin.
Kakaunti pa lang po.
Ano? Kami nangilo kagabi. Ah, na ano din, hindi naman binaha kami do to eh. Hito din.
Ito lang.
Ah, dami din ah. Tatlo.
Tatlo po.
Ah, kami tatlo din na nahuli.